Hadiya Reveal na naman tayo. Kaya mag-hadiya reveal tayo ngayon. Konti man, pero hadiya reveal daw may nagsabi sa atin. Okay, pagbigyan natin ng hadiya reveal na maliit lang naman, alhamdulillah, pero masaya tayo. Yung hagakhak ba ng mga shakala kahit shagala ba na kahit maliit man, sobrang saya. Napawi ang pagod sa Ramadan. Unang nagbigay sa akin talaga is yung anak ng amo ko. Akala ko hindi niya ako bibigyan kasi nandun siya sa Dammam, andun yung pamilya niya. So doon siya nag-Eid. Pero biglang may nag-send sa atin yung pinost natin sa reels natin na 500 sinend sa STC. Oh, sobrang saya, di ba? Next naman, yung anak ni Madam na isa na galing din ng Dammam na pumunta dito tuwing Eid, binigyan din tayo ng 200 SAR. Oh, di ba? Di meron na tayong 700. Noong nagpunta kami sa party sa pamilya ni Madam, namigay din doon ng mga hadiya. Ito, binigay. Oh. Meron tayo mga halawa-halawa dyan, pahalawa, at may nakaloob na meron din. At dito naman, binigyan tayo ng sobre. Merong sobre. Ito naman nakapaloob dyan. Meron din tayong nakuha na isa pang sobre. Ayan naman ang binigay sa atin. Hapon din, nagpahabol. May pahabol pa. Pahabol talaga. <laughs> Kahapon, nagpahabol ang madam ko ng 50. At si Madam Lamia nagpahabol din nito. So, lahat-lahat ng naipon natin hadiya, umabot din ng 910 SAR. Total natin sa pera sa Pinas, umaabot ito ng 13,195. Oh, di na masama. Sino ba magbibigay sa atin ng gano'n na halaga, hadiya na inipon-ipon natin? So, nung party-party, sobrang saya talaga ng mga kadama na kasama ko dahil nakaipon din kami kahit papano ng mga hadiya namin. O, di ba, kahit konti, alhamdulillah, sobrang saya na may palubag loob ang mga amo sa atin.